Oh, ito question mga kabayan.
Sige.
Kasi di ba narinig nyo yung ano? Narinig nyo yung balita na nung about sa zero remittance ng mga O F W?
Aha.
O unsay ano ninyo ato? Anong anong reaksyon?
Ako, ako, um, ako po si Ellie Charot.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ah, magpakilala ka muna. Dali.
Nagtatrabaho dito bilang O F W sa Hong Kong.
Mm. Okay.
Ang ano ko doon, masasabi ko doon, wala naman akong ano kung may zero remittance kasi ilang taon na akong hindi nakaremit sa pamilya ko.
Ah.
<laughs> Kaya okay lang. No comment ako doon.
No comment ako dyan, te.
Kasi kahit ilang taon pa, hindi naman ako nakaano padala sa pamilya.
Hindi nga kasi seryosong ano yun eh. Seryosong issue yun eh. Sige, kasi may kasunod pa yan. O, ikaw, Annalyn.
Ako wala, kasi wala naman talaga papadala dun eh. Yung time na yun eh. Kasi di ko naman sahod yun.
Nung time na yan. Oo. Pero kung kung uulitin, sandali.
Ako sa akin.
Kung uulitin na na mag, mag may maghimok sa mga O F W na ng zero remittance for for any reason, anong magiging ano mo?
Hindi rin. Depende. <laughs>
Bakit depende?
Depende kung marami.
Kasi linggo-linggo naman nagpapadala ka.
Kaya nga, weekly to, hindi monthly.
<laughs> Weekly yan, hindi monthly.
O, ikaw kabayan.
Kakabayan.
Ako naman, sa issue na sa issue na yon, ano, talagang susupport ako.
Sabi ko, ako naman kabayan.
Mm.
Kasi tignan mo, come to ah ting ah, ano, isipin mo to.
Baka Duterte ako sabi mo. Think about it.
Ang laki-laki pala ng contribution natin sa ekonomiya ng bansa.
Mhm.
Pero tignan mo, isang isang pinaka nakaka-disappoint is yung sinero budget nila ang PhilHealth na isang pangangailangan din ng mga fam, fam- ng family natin doon sa Pilipinas.
Mm.
Eh, ano pang magagamit nila doon just in case na kailangan nila in, nag-zero remittance na nga sa ano, or zero ah, budget na nga yung PhilHealth, di ba? Kaya para sa akin, susupport ako doon. Kung uulitin man yon, susupport pa rin ako doon.
Yung zero remittance.
Yes.
So kahit walang walang allowance yung anak mo for two weeks or one month man yon, okay lang.
Ma- meron at meron pang magagawang paraan yan doon.
Magagawa ng paraan nila doon.
Basta yung yung month na yon, siguraduhin lang na may ma- mahanap na paraan. Okay naman yan.
At least naipon yung ano no, sinahod ano.
Yes. Mhm. Ganun, ganun. Para sa akin, yun lang.
Mm. Mm. Ikaw kabayan, hilom-hilom man ka diya kabayan. Anong
No comment ako.
Puro siya utang.
No comment ako.
<laughs>
Kaya nga, asa, bakit?
uh,
Kasi, nung, nung time na yun na nag zero zero remittance yun, wala talaga, oh, zero zero balance din yung bulsa ko, zero zero balance din yung wallet ko, wala talaga akong maano.
zero zero balance ka din.
Eh, pakialam ko dyan. Ang importante, makakabayad ako sa mga utang ko. <laughs> <laughs> Pakialam ko sa inyo. Mga zero zero kayo.
At saka, yun ang paraan na makakaikyas kami sa mga kautangan doon sa Pinas.
Oo.
So, sorry ang mga nautangan namin sa Pinas, ha? Sorry talaga.
Hindi muna kami makapapadala.
Hindi muna kami makapadala kay nag-support ba kami sa zero remittance.
Zero remita. Oo, support.
That would be all. Thank you. Mabuhay. Uhahay.